Bali, tatabasin na natin mga kanoypi itong plywood at gagamitin natin tong jigsaw na binigay ni Sir Winston Duran. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, gagawin na natin yung upuan ni Mia. Yung sandalan sa likod mga kanoypi. At yung maliit na upuan, gagawin na natin ngayon dahil coding naman ni Mia ngayon, hindi tayo pwedeng mamasada. Kaya siya muna yung gagawin natin, i-repair natin. Papalitan natin ng plastic cover, tapos yung ano, yung cover niya dyan sa likod. Ayan, tatanggalin din natin yan. At ito mga kanoypi, papalitan natin ng plastic cover niya, tapos yung cover niya. Tapos yun, sandalan, yung sa taas. Ayan, kukunin natin to. Palitan natin ng black. Alright mga kanoypi. So labas na natin to. Ayan. So sana walang problema yung kahoy at yung plywood. Sana walang sira mga kanoypi. Dala ko na tong ano, liabe. Ayan. Tatanggalin natin to mga kanoypi. Dahil yan yung ano, ang higpit. So ito na mga kanoypi, natanggal ko na yung upuan at yung head na ano, upuan ng upuan sa uluhan. So yan, kukunin din natin yan mga kanoypi. Bali tatlo yung papalitan natin ngayon. Kung magkasya pa yung plastic cover ko na natitira doon, pati ito mga kanoypi, yan. At yon, palitan natin. Kasi tignan nyo naman, kupas na to mga kanoypi, oh. Naaarawan, nauulanan, kaya nagkakaganyan yung mga ano, cover ng upuan. Ayan. Dali na natin to mga kanoypi. Hindi pa naman sira yung ano mga kanoypi, yung kahoy niya. Ang sira lang talaga dito sa side. Ayan, nababasa ng tubig.
So siguro yung plastic cover na lang yung tanggalin natin at patungan na lang natin yung ano, yung dati niyang cover para may suporta pa rin doon sa ano, sa may foam. Ayan. Tanggalin natin yung ano, yung plastic cover. Ayan mga kanoypi, umpisan na natin tanggalin tong plastic. Yung plastic cover niya. Laging nababasa kasi ito mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, natanggal ko na yung plastic. Grabe. Basa. Basa yung ano, yung kahoy. Ito yung sobra ko nung ano, nakaraan. Black yung ilalagay natin na pang upholstery. Yan. Hopefully na ano, may sobra pa dun sa ano, sobra pa dito sa pang upholstery natin, plastic cover para mapalitan ito. Yan. Tapos yung upuan niya. Kasya naman mga kanoypi. Ayan, kasya. At pag nabinat to, pwedeng pwede pa. May sobra pa para doon sa ano, sa headliner niya at upuan na maliit. Mag-umpisa na tayo.
Alright. So ito, may sobra pa tayo para sa upuan at headliner niya.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party. Don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips.
Maglalagay na tayo ng plastic cover mga kanoypi. Sana malaki pa to para ano, mapalitan natin ng plastic cover pa yung iba. Ay. Ayan mga kanoypi, natapos na. Bali yan yung likod ng ano, ng sandalan sa likod. Ito na yung harap niya. Alright. Presentable na naman, no? So tapos na tayo dito. Buti na lang walang tama yung ano, yung kahoy at plywood niya. At di na tayo nag-ayos ng marami, no? Kung nasira man yung kahoy nito, mayroon naman akong natitira dito na isang ano, isang 12 feet pa na kahoy. So buti na lang talaga at napadali yung trabaho natin mga kanoypi. At least kahit papano, kahit coding ni Mia, may nagagawa tayong trabaho at syempre content na rin natin, no?
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my Fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Ah.
Hi guys! Andito kami kay bahay nila Uncle Noypi.
Ayan o, namasyal na naman. Oh. Shoutout yung pangalan mo.
Shoutout pala kay Princess Sophia.
Ayun o. Ay, dalawa.
Oh, si kay Umar.
<laughs> Nahihiya naman sila eh. Oh, shoutout na. Bali, tapos ko nang nakuberan mga kanoypi. Ayan. Ginugunting ko na lang yung excess na ano, na upholstery dito. Bali, gagamit tayo ng blower mga kanoypi dahil hindi ko mabatak masyado yung ano, yung plastic cover. Ayan. Nagkakabukuan mga kanoypi. Nagbubukol-bukol yung ano niya. Ayan o. Pangit yung pagkakalagay ng plastic cover kasi makapal eh. Kailangan nating painitan para mabatak natin ng maayos. Maglapat masyado yung ano. Lalapat masyado yung plastic cover sa ano, sa upuan. Ayan mga kanoypi, natapos ko na itong isa, yung upuan na maliit. Bali, ang isusunod natin yung headliner niya. Ito mga kanoypi. So, lagay muna natin dito yung blower. At buti na lang nakahiram ako ng blower dyan sa kabila. At mas mabilis natin na iayos yung ano, yung plastic cover. So ito yung susunod mga kanoypi. Tanggalin ko muna yung ano, plastic cover niya. So natapos ko na mga kanoypi na i-upholstery yung headliner ng ano, nung sidecar natin. Ayan. Okay na mga kanoypi. Bali ayos na lahat. Pati yung Maliit na upuan, okay na. Na upholstery ko na. So ngayon, ikakabit ko na doon kay Mia. At tignan natin kung kasya pa yung nasa side niya, yung sinabi ko sa inyo kanina na kailangang palitan din. Right? Kunin natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nailagay ko na lahat. At maganda na tignan dahil wala nang ano, wala na yung pula na upuan. Ayan, lahat black na dito sa loob mga kanoypi. Ganda ng tignan mga kanoypi, no? Mukhang bagong bago. At ito na lang yung tatanggalin natin, magkabilaan. Ito yung sinasabi ko na kailangan pang palitan mga kanoypi, yung nasa baba. Kabilaan. Dito maganda pa naman eh. Hindi kasi nasisikatan ng araw yan. Ito nasisikatan eh. Saka palaging nababasa. So ito muna yung palitan natin mga kanoypi, magkabilaan. Saka na yan. Bali nasira mga kanoypi yung kahoy na nasa gilid, pati yung plywood. Nasira, lalo na yung isa. Ito yung isang side niya, talagang sira na mga kanoypi. Oh. Laging nababasa siguro to ng tubig ulan. Saka pag nagwa-washing ako, nababasa siguro. Ganyan. Talagang nasira na yung plywood at kahoy. Buti na lang mga kanoypi, may extra tayo dyan na natira na plywood. Ima-mark ko na lang, tatabasin natin mga kanoypi, magkabilaan. So yung kahoy na ganito, meron pa naman dito mga kanoypi, tatabas na lang tayo. Bali, tatabasin na natin mga kanoypi itong plywood at gagamitin natin tong jigsaw na binigay ni Sir Winston Duran. Ato, yung Black and Decker mga kanoypi. At syempre, gumamit tayo ngayon ng transformer para gumana itong 110 na jigsaw na galing ng US. So yan, tabasin natin to. Na-mark ko naman na mga kanoypi. Gamitin na natin. Right?
Bale, ito mga kanoypi, nakagawa na ako ng isa. Ayan. Sa side na yan, sa kaliwa. Ito, sa kanan naman mga kanoypi. Ayan. Stapler na lang natin. Ay, gun tacker pala mga kanoypi. Ayan, gamitan na lang natin to. Ayan mga kanoypi, bali natapos ko rin na napalitan ng foam at upholstery niya. Bali ganyan, kinoveran ko dito ng plastic cover mga kanoypi. Nilagpasan ko na yung ano, yung cover niya para matakpan din dito sana sa may plywood para hindi mabilis masira. Ayan, magkabilaan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bali punta kami kay Mia para ikabit yung ano, yung ginawa ko. Ayan, kasama natin si Rinyan. So tara mga kanoypi. Bali, ayan mga kanoypi, nakabit ko na yung side by side ni Mia. Ayan, medyo makapal yung foam kasi <laughs> dinoble ko mga kanoypi. Ayan, kitang kita naman na yung ano, hindi pa napalitan dahil hindi sila magkakakulay ng ano, ng black mga kanoypi. Lalo na yung plastic cover, halatang lumang-luma na to. Saka to. Pero sa susunod na lang ulit yan mga kanoypi. Papalitan natin yan ng plastic cover. Unti-untiin natin hanggang matapos to. No. Ayan, napalitan natin to. Ito. Tapos yung upuan. Ayos na, black na lahat yan. Alright. Bali yan mga kanoypi, natapos na yung project ko na naman. Ginabi na ako. Anong oras na ba tayo natapos? 7:13 na ng gabi mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo natapos. At magliligpit na lang ako ng aking mga ginamit na tools. Yung lamesa, ayan. Magliligpit tayo ng mga basura. <laughs> So, thank you, thank you so much na naman sa pagsama sa aking DIY content ngayong araw na to. Araw ng Huwebes, araw ng Miyerkules mga kanoypi, kuding ni Mia. So, thank you, thank you so much. At pasensya dahil hindi pa ako nakapag-reply. So, abang-abang lang mga kanoypi. At susunod siguro, makakapag-shoutout na tayo sa inyong lahat. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.